What's up mga bossing? This is Boss Memey at narito na naman po tayo sa ating daily vlog tungkol sa pagtaya sa lotto. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo. Shout out sa napakabait kong kumpare at napakagwapo kay Ariel Capina. At shout out din sa tropa ko dyan sa Cebu na bukod sa gwapo ay napakamacho, kay Junjun Espino Jr. Shout out sa inyo mga bossing! Ngayon nga ay ang ika-13 araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January 14, Sunday, at ang lotto draw ngayong gabi ay Super Lotto 6/49 at Ultra Lotto 6/58. Grabe, napakalaking premyo ngayon sa 6/49 dahil ito ay umaabot na sa 590 million pesos mga bossing. Grabe, napakalaki na niyan. Sana tayo naman ang makakuha niyan. At syempre, kung tayaan lang ang pag-uusapan, bah, maga pala nakakataya na tayo. Eto na nga ang ating mga tickets, di ba? At eto na nga ang ating mga numero. Sa 6/49, ito yung inaalagaan natin. Ayan, dahil malaki nga ang premyo nga sa 6/49, kaya meron tayong lucky pick, syempre. Ayan ang ating lucky pick. At meron din tayo, syempre, inaalagaan na number sa 6/58 naman. So ayun lang mga bossing at hintayin na lang natin mamaya ang magiging resulta ng lotto draw sa 6/49 at sa 6/58. Well, sana makakuha tayo ng 3 numbers, 4 numbers, 5 numbers, at syempre yung pinaka-inaasam natin na 6 numbers dahil napakalaki ng jackpot price nga sa 6/49, ito ay umaabot ng 590 million pesos. So ayun lang mga bossing, hintayin na lang natin mamaya.
At eto na nga ang mga lumabas na numero sa lotto draw ngayong gabi. Unahin na natin sa 6/49. At dito nga sa inaalagaan natin sa 6/49, sa letter A ay nakakuha tayo ng number 2 lang. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number 24 and 29 lang. Ngayon naman ay tignan natin itong lucky pick natin sa 6/49. At dito nga sa letter A ay nakakuha tayo ng number wala. Sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number wala rin. At sa letter C naman ay nakakuha tayo ng number wala pa rin. At ngayon naman ay tignan natin itong inaalagaan nating number sa 6/58. At sa letter A nga ay nakakuha tayo ng Wala. At sa letter B naman ay wala din.
So ayun nga mga bossing, at nalaman na natin ang naging resulta sa Lotto Draw ngayong gabi sa Super Lotto 6/49 at Ultra Lotto 6/58. Yun nga, nakakuha lang tayo ng isang number lang. Okay lang yun. Better luck next time na lang mga bossing. Again mga bossing, thank you for watching. And please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel at pakifollow na rin po tayo sa ating Facebook page at sa ating TikTok. So yun lang mga bossing. God bless po. Bye! Bye-bye! Bye!